Hello, hello mga mi! Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko bilang isang full-time mom. A day in the life of full-time mom na asawa ng bombero na hindi pa pinapakasalan. Charot! Ngayong araw ay inumpisan ko nang tupiin yung mga hindi ko pa natutupi na nilabhan ng isang araw. Bukod doon sa nakatambak na pinalaban, pinalaundry namin ay hindi ko pa nasalansan sa aming cabinet. Lang din yan sa gilid ko. At dahil kailangan ko rin siyang tupiin yung iba dahil nagkakalat na. Ito nga yung pinagtutupi ko ay nilabahan ko pa to nung isang araw. Alam, alam nyo naman, hindi mo pa nga natutupi yung mga lab-, na nilabahan mo ay may kasunod na agad. Ay lalabhanin ka na naman. Saan man talaga sa buhay yan.
Yan.
Ito, habang nagtutupi ako ay nilagay ko muna sa walker itong bata batuta para naman matapos ko na sana.
Diyan ka lang, oh. May gaan, gatupi si mami. Si ate, oh, doon sa gilid, oh. Mm.
Although hindi ko naman minamadali yung mga gawaing bahay, basta lang naman, umpisan ko na at habang nagbabantay ng mga bata at hindi pa nagligalig ng mga bata ay uunti-untiin kong gawin kung anong mga gawain dito.
Pagod na.
So, napagod na yung bat- bata batuta, ay ito dumede muna.
Si Nuto, mamang baby.
Same time, sana matulog na siya din.
Nuto niya.
Papatulugin ko na din sana ito, kaso mm, nagigilaw sa panonood ng kanilang paboritong panoorin. O, pagbigyan na lang natin. Pagbigyan ang hilig. So, this time, natulog na rin si Ate Polly. At ito naman ay nagpapaantok na din at habang ngumiti-ngiti pa at natutuwa pa yata sa pinapanood niya.
Ayan. At this time naman ay
So, tuwang-tuwa siya dito kay Miss Rachel. Ayan na yung paborito nilang panoorin ngayon. At sa tingin ko din ay mas maganda itong panoorin kasi senya-senya sa kamay. Kaya minsan na-adapt din na Ate Polly. At saglit na rin gumising na si Ate Polly at eto ang kanyang pinaggagawa. So akala ko kung ano niya yung gusto niyang ipakuha doon sa aking lagayan ng mga makeup.
Tama doon.
So ito pala yung gusto niyang ku-, pakuha sa akin. So ito yung binigay ko sa kanya, yung binigay pa sa akin ng aking boss yan bago ako umuwi ng Pilipinas. Ibigay ulit ang hilig. Ayan, yung kaartihan. At tignan nyo naman yung pinagagawa niya sa kanyang lips. Oh, ayan, yan siya.
Enough na.
Ang ko na lang muna siya. So, sabi ko sa inyo kanina, tupi na ay may nakasalang na din na labahin. So, kailangan kong bawasan talaga yung labahin. Although, papalaundry naman ako. Kasi nakikita ang daming tambak na labahin. So, ito yung aking nilabhan for today. So, meron pa rin yan natira.
Basta lang mabawasan at habang hindi pa nagtatantrums yung mga bata ay free time akong makapaglaba or makapaglinis. So, after ng lahat-lahat ay ito dito naman tayo. Siyempre, yung mahugasin ng mga feeding bottle nila. Hindi rin pwedeng itambak ito. Kailangan nating hugasin agad dahil naman maya-maya hingi ng dalawang bata ng milk at pag nagpapamp ako ay kailangan ko may lagayan. So, yung natirang sabon mga mi ay pinanghugas ko yan siya ng uh, plato. Yung pinhugasan namin para hindi, sayang kasi itapon ko pa yung ano. Kaya pinaghuhugas ko siya dito. Siyempre, banlawan din naman natin mabuti yan. Di ba? Ako lang bang gumagawa ng ganito, hindi na, hindi na tinatapon yung pinaghugasan ng bote ng mga sabon. Pinanghugas ko na agad ng plato yan. Sasayangan ako. Ayan, kasi mamumula pa. Ko nakakasanayan ko na lang gawin to since na naghugas ako ng feeding bottle ng dalawa. Kung hindi man ako na ipaghugas ng plato yan ay pinaghuhugas ko din dito sa lababo. Pinagsasabon ko dito sa lababo, sa mga gilid-gilid. Yung uh, sahan or patungan ng kaldero, yan, pinanghugas ko yan yung sabon na yan kasi kesa itapon. And voila! Ang bilis-bilis na naman ang transition natin ngayon at may batang naghahalongkat na naman dito. Ginawa ng cabinet yung aming fridge. So sa araw-araw ginawa ng Diyos, ganyan na talaga gawain niya. Ang hirap sawayin, kailangan mo talagang panakot na hanger lagi.
Hello, mami! Kakatapos lang maglaba ng pang second day, second batch ng labahin. So, meron pa rin talagang tira. Pakita ko sa inyo. Saan ba yun? Ayun. Ayun pa. Meron pa talagang tira. So, hindi ko na yung lalabhan. Pagod na aking katawang lupa. Papalaundry na lang yun. Although, nagpalaundry na kami nung bago umalis si Daddy. So, ipapalaundry rin. Hindi ko na rin kayang maglaba. Kahapon pa yung umpisa ng laba ko kahapon at hanggang ngayon. So, yung kamay ko. Mag-ano na naman yan. Mag-allergy na naman sa sabon at saka sa Zonrox. Kasi hindi ako nagsuot ng gloves. Nagmamadali kasi ako. Saka ano, mabagal pag magsuot ako ng gloves. Although, uh, pwede sana pang ano. Nag-allergy kasi ako sa sabon ng aking kamay ko. Yan. So, pag umiyak kasi ito, pinupuntahan ko, tanggalin ko na naman yung gloves ko. So, uh, buti na lang ay tuloy-tuloy yung tulog ko. Although gumising siya kanina, pinatulog siya ulit hanggang sa matapos ako. So, thanks to God na may natutulog siya. And then ito na, kargahan time na. And then, papahingahin ko lang siya ng konti kasi bago lang siyang gising, papaliguan ko na siya kasi ano, nakahapon na, tanghali na. Hapon, tanghali. Ano na pala, alas dose na. So, yan, maliligo lang siya. Papahinga lang siya ng konti kasi bago gising. Ayan, that's it for today, mga me. Thank you for watching sa aking mini vlog, A Day in a Life of Fulltime Mom, na laging wala yung asawa dito naman ay parang wala rin ganun din. So, thank you for watching. Bye!